Ito naman, pinagliitan lang to ng anak ko. So, Old Navy ba yan? Old Navy rin siya. So, bebenta lang natin to ng fifty pesos siguro. Okay na siya, oh. Hmm. Okay na okay pa siya. Ang dami. Ito, ayan. Tapos, meron pa ako dito. Ito, original Guess to. Ayan, binili ko to. Ayan, oh, mga original Guess siya. Ayan. So, ang problema naman kasi nito, hindi na kasya sa paa ng anak ko yung ganito, oh, kasi medyo masikip. Tsaka yung dito, nahihirapan na silang sumuot, kaya ayaw nila. So, ayan. Ang ganda pa ng texture niya, no? So, ibebenta na lang natin to ng fifty pesos. Diba? Ito naman, Guess din to. Ayan, binili ko to sa Guess. Kasi ako, kahit mahirap lang ako, hindi naman sa pagmamayabang, mahilig din naman ako sa mga original. Lalo na kapag, syempre, pag may trabaho ka, pag maganda rin naman yung trabaho mo, gusto mo rin naman kasing tumikim ng mga orig, di ba? Eh kung may trabaho ka naman, makaka-afford ka naman ng ganun eh. So, yun lang. Kasi ako, kahit papaano, kahit ganito lang yung trabaho ko, kahit mahirap lang ako, ni, ah, gusto ko rin makatikim ng mga original na gamit. Kaya pag may pera ako, bumibili talaga ako pa isa-isa, pa konti-konti. Yung matikman man lang natin yung mga magagandang gamit, di ba? So, ganyan. So, i-update ko kayo sa mga iuukay-ukay kong gamit na ibebenta ko na lang ng mura. Tulad nito. So, ito thirty pesos na lang. So, ito, may bi-, may kaibigan lang ako na binigay sa akin ng, hindi ko alam kung binigay siya ng amo ko o ano ba. So, ibebenta ko na lang to ng one hundred pesos. Ayan. So, magkano siguro ang bili ng amo ko dito? Tapos, ibebenta ko na lang ng one hundred. O, diba? Maganda pa siya kasi mapapakinabangan pa talaga siya, diba? Kasi, hindi naman kasi ako masyadong ano. Meron sa pagdating kasi sa bag, meron lang talaga ako isang bag na ginagamit. Pero, ang dami kong bag. Ayan. So, ito, ito bebenta ko na lang ng twenty pesos. Tapos, ito naman, bebenta ko na lang din siya ng twenty pesos. So, ayan yung mga ibebenta ko. So, ito, bebenta na lang natin to ng fifty pesos. Ayan. So, fifty pesos na. Ito naman, meron pa akong tatlong shoes dito na hindi ko na talaga sinusuot, na ayaw ko na talaga siyang suotin. So, ibebenta na lang natin kaysa masayang siya. So, ayan. So, ayan. So, ibebenta ko na lang siguro ng, ibebenta ko na lang siguro ng one hundred. Ito lang yung mga sinusuot ko sa event. Ay, itong mga shoes ko na to is one time ko lang itong nagamit. Nagamit ko lang to sa event. Dun sa event sa trabaho ko na ano, online. Ayan, mga event. Ayan. So, one time ko lang siya. So, nakaapak lang naman to ng Araneta Coliseum. So, ito yung ginamit kong shoes nung nag-event kami doon. Nung nag-online, ano pa ako, Empowered Consumerism. So, yun yung pangalan ng trabaho ko dati. So, ito naman, meron pa akong isa dito na magkano yung bili ko nito. So, ginamit ko lang siya sa graduation ng anak ko. Ayan. So, magkano ang bili ko dito? Ah, one four nine nine siya. Ayan, Celine siya, original siya. one four nine nine siya. Tapos, nabili ko na lang siya ng nine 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 kasi naka-red tag siya sa baba. So, ibebenta ko na lang siya ng eighty pesos. Ayan o. eighty pesos kung makikita mo. Ayan, eighty pesos na lang ang bili. Ibebenta ko na lang siya ng eighty pesos. So, ito yung kanyang plastic san. Yan. Ito yung mga gamit na hindi na namin ginagamit. Ibebenta ko para magamit siya ng ibang tao. Diba? Kaysa masira lang siya, naalikabukan. So, ito. Ayan, ganun pala yan. So, ito pa.
So, ayan. Tapos ito naman, magkano ang bili ko nito sa S M nung baby pa yung anak ko. Siguro may three years old pa si Kimby. Binili ko to kasi pang travel namin to sa probinsya. So, bagong-bago pa talaga to nung iba. Ayan, so bibenta ko na lang siya ng one fifty pesos. Pero magkano bili ko nito sa mall? O, diba? Ang ganda pa kasi pinagliitan lang, pinagliitan lang naman yan ni Kimby. Hindi na masyadong nagagamit. So, ito naman, ito, ayan o. Ayaw niya na kasing gamitin yung mga ganito. Ayan. So, pinagliitan na yan ng mga anak ko. Tapos, ito naman, Carter's. Ayan o. O, diba kung nakikita nyo ba, no? Carter's, pero bebenta ko lang to ng twenty-five pesos. Ito naman is Oscoch. Ito naman is galing to ng, hindi ko matandaan kasi package lang to sa kanila ng tita nila. Hindi ko matandaan kung galing ba to ng Hong Kong o Singapore. Napagliitan kasi to ni Kimby. Ayan, ganito pa kaliit si Kimby dati. So, original yan na Oshkosh. So, ayan. So, yan. Diba? Meron pa siya sa likod. So, bebenta ko na lang siguro to ng fifty pesos. Ayan. So, ayan. Tapos, sa gamit ko naman is marami akong i-dispose na pantalon na ayaw ko nang gamitin. Katulad nito. Ayan. So, bebenta ko na lang to ng fifty pesos. Ayan. Ito yung mga pinaglumaan ko na na pinaglumaan ko na na ayoko na talagang gamitin. So, ayan. Ah, Giordano. Pero bebenta ko na lang siya ng one hundred. Ayan. So, andito rin ako. Hmm. Ayan pa. So, bebenta na lang natin ito ng fifty pesos. Ito naman, nabili ko naman to sa sa mall din. Hindi ko siya matandaan kung saan ko siya binili. Siguro binili ko siya sa R F C. Binili ko siya ng two fifty. two fifty siya. So, bagong-bago. Hindi ko pa siya nagamit. Wala pang butas yung lagyanan ng ano niya dito. O lagyanan ng ganito. O lusutan ng ganito. So, bebenta ko na lang ng one hundred pesos. O, diba? Hindi pa nagamit. Para lang ma-dispose ko na lahat. So, ito pa. So, ito yung mga ibebenta ko sa mga gamit ko. So, marami akong nakita ng mga gamit na hindi ko na ginagamit. So, i-dispose na natin yan para mapakinabangan siya ng ibang tao. Garage sale ko siya. Ibebenta ko na lang siguro to ng tag thirty pesos. Yung update sa aking mga ibebenta na ukay-ukay. So, ito ang ganda nito. Oh, diba? Ito naman, ang cute naman nito. So, ito naman, ang ganda pa nito. Ang ganda pa ng texture nito. So, galing to sa mama ko. Ayan. So, binigay lang dito. Hindi ko alam kung bakit binigay sa akin. Eh, wala naman akong anak na babae. Ayan. So, ito naman, is ibebenta ko na lang to ng one hundred pesos siguro. Ayan. So, ang ganda-ganda pa niya, oh, diba? Ang cute na. Kung may anak ako na babae, hindi ko talaga ibebenta to. Kasi magagamit din to sa school, eh, katulad ng mga U N, U N o mga okasyon sa school, magagamit pa to. Kaya lang, wala naman kasi akong anak na babae. Kaya, bebenta ko na lang siguro to ng one hundred pesos. Diba? Ang ganda pa, oh, diba? one hundred pesos lang. Ang sarap ng, ang sarap na may anak na babae, kaya lang di naman natin ito mag- So, ito pa. Ayan, diba? Ito, ang ganda pa nito, kaya lang, kasya pa naman to sa anak ko, kaya lang ayaw niya nang suotin. So, bebenta ko na lang to ng twenty pesos. Diba? So, ito naman, package din to ng tita nila. Ayan. Nautica pa, oh, Nautica. Magkano yung Nautica pag binili mo? Bagong-bago pa to. So, tapos, bebenta ko na lang siya ng thirty pesos. Diba?
Ayan, ito naman oh. Ito naman ayaw ko nang gamitin. Summer suit siya kasi palda siya, para siyang pambata. So, ayaw ko na siya. Isang beses ko lang siya nagamit. So, bebenta ko na lang ito ng eighty pesos. So, eighty pesos. Ayan. So, original siya ni Johnny's Boy. Ayan. So, bebenta ko na lang siguro ito ng one hundred pesos. So, ito naman ayoko nang gamitin. So, bebenta ko na lang siguro ito ng one hundred pesos. Para lang ma-dispose. So, ayan yung mga update sa inuukay-ukay ko. So, marami pa ako. Pagdating naman sa laruan ni Kimby. So, si Kimby kasi is, ano na siya, nine years old na yung bunso ko. So, pag ganun kasi ang edad ng bata, hindi niya na kailangan ng masyadong maglaro ng maglaro. So, ang gagawin natin, bebenta na natin yung mga laruan na ayaw niya nang gamitin. Katulad nito. So, itong doktor-doktor na ito, magkano rin ang bili ko nito sa mall. Ngayon, bebenta ko na lang ito ng two hundred pesos. Kumpleto pa to kasi medyo maano ako, maingat din ako sa gamit ng mga anak ko. Kaya nga tumatagal yung mga gamit ng anak ko. Simula baby sila, simula maliit pa sila hanggang ngayon, buhay pa rin yung gamit nila kasi maingat ako sa gamit ng mga anak ko. Kasi ang purpose ko nga, kung hindi na namin mapakinabangan, is ukay-ukay para, uh, maayos pa siya pag binenta. Katulad nito. Ito maayos pa to, ay laglag. No? Diba? So, magkano yung bili ko nito sa mall? Kasi yung anak ko kasi, pag napupunta kami sa mall, o kaya pag nagagala kasi kami sa mall, pabili ng pabili kasi ganun naman talaga yung mga bata. So ngayon, bibenta ko bahay eh. Nakakasikip ng kwarto, nakakasikip ng ito. Ito naman may alikabok pa to. Ayan, bebenta ko na lang to ng two hundred. Pero magkano ang bili ko nito sa mall eh. Diba? Ayan, kompleto pa siya. Maganda pa yung texture niya. Maayos na maayos pa. Ito naman is kitchen kitchen, yung luto-lutuan. Meron pa siyang kasamang ganito. Ayan. So, bebenta ko na lang to siguro ng two hundred. Pero kulang-kulang five hundred ang bili ko nito sa mall. Ayan. Tapos meron pa akong ganito. Ito. Ayan. So, maayos pa siya. Bagong-bago pa to. Hindi pa nagagamit kasi wala naman akong anak na babae dito eh. Ayan. So, ito naman is tumutunog-tunog pa to. So, tingnan mo na alikabukan lang siya. Oh, hindi na siya masyadong nagagamit. Kitchen, kitchen. Oh. Tinanggal ko lang yung battery nito. Ang style naman nito is ganito. So, diba? Ganyan lang yung style niya. Ayan, ganyan. Tapos, ito naman, ibebenta ko na lang siguro ito ng two hundred din. Para lang maalis siya dito. Ang dami kong gamit. Ang dami. Tingnan mo, ipapakita ko sa inyo yung mga gamit namin na hindi na namin nagagamit. Ang dami na pala. Katulad nito. Oh. Ito naman, ano naman to, baunan. Baunan siya ng biscuit. Pwede siyang gamitin sa school. Ayan. So, ayan. So, ibebenta ko na lang siguro to ng two hundred. two hundred na lang ang benta ko dito. O, diba? Murang-mura. Tapos, meron pa akong isang shoes naman na ayaw na ayaw ko nang suotin. Pero original Converse siya. Ayan. Ayan. Original Converse siya. Ayan yung etiketa niya sa loob. Converse yan mga bebe ko. Ayan o. Converse siya. Ayan. Original. Di ko alam kung package din to sa amin eh. Ayan. So, ito, di ba, mga original na gamit, nabebenta ko na lang ng murang-mura. So, makakabili na ito, jackpot na jackpot na sila dito. Kasi, hindi naman laging nagagamit eh. Kasi hindi naman kami laging lumalabas ng bahay. O, di ba? Tapos, bebenta mo na lang ng one hundred pesos. one hundred pesos na lang ang benta ko dito, di ba? Original Converse pa. So, ayan yung mga iuukay-ukay ko. So, magdi-display ako sa labas ng gate namin. Mag- Mag-garage sale ako doon para mabenta na siya lahat, para ma-dispose na siya.
Tapos meron pa pala akong natirang uniform na hindi na nagagamit ng anak ko. So, bebenta ko na lang siya. Katulad nito, oh. Ito naman kasi is maliit yung size nito pero hindi pa siya nagagamit. Talagang bagong-bago pa siya. Mali lang kasi yung size na nabili ng asawa ko. Hindi ko alam kung sino ang bumili na ito. Ako ba o yung asawa ko? So, bebenta ko na lang siya ng one hundred pesos. Pero pag ito binili mo sa Baclaran o kahit saan, nasa mga one twenty to. O siguro nasa one twenty o one fifty, ganyan. Depende sa size. Pero bebenta ko na lang ng eighty pesos. Bagong-bago. Diba? Meron pang uniform yung anak ko na hindi na nagagamit kasi napagliitan niya na. Katulad nito. Ayan. So, ito naman, ang terno naman dito, bebenta ko na lang siguro to ng one twenty pesos. Ayan. Bagong-bago pa yan, oh. Oh, alam niyo naman kasi sa pasukan, diba, nung pasukan naman kasi is module-module naman kasi tayo. Kaya hindi siya masyadong nagamit. Kita niyo naman sa patches. Tapos bebenta mo na lang ng one twenty pesos. O, diba, jackpot na jackpot na yung makakabili ng ukay-ukay ko dito. Kasi yung iba nito is halos original. Yung iba binili ko sa mall tapos bebenta na lang ng mura. O, diba? Saan ka pa? Jackpot na sila dyan. Kaya pag ito dinisplay ko sa labas, talagang mag-uunahan yung mga makakabili nito kasi marami akong magagandang gamit pero mura ko na lang ibibigay. Ayan, para bawas-bawas gamit lang naman kasi.